Seven paraan ng mga Hapones para sa lakas ng lalaki. Tuklasin natin ang mga sinaunang pamamaraan na ginagamit sa Japan upang mapanatili ang kalakasan at sigla ng mga kalalakihan. Sa Japan, bihira ang lantaran na usapan tungkol sa mga personal na isyung pangkalusugan ng lalaki. Ito ay isang sensitibong paksa na madalas tinatalakay lamang sa piling mga kaibigan o pamilya. Pero marami ang tahimik na naghahanap ng likas na paraan. Marami ang mas gustong humanap ng mga alternatibong pamaraan na hindi nangangailangan ng malalakas na gamot. Si Hiroshi, fifty-eight an anyos, dating guro. Matapos ang mga taon ng pagod at stress sa kanyang trabaho at personal na buhay, napansin niyang bumababa ang kanyang sigla. Ang dating enerhiya at kasiglahan ay tila unti-unting nawawala, kaya't nagdesisyon siyang gumawa ng aksyon. Ayaw niya ng matapang na gamot, kaya sinubukan niya ang natural. Nais niyang subukan ang mga pamamaraan na hindi magdudulot ng masamang epekto sa kanyang katawan. Sinubukan ni Hiroshi ang maca, isang halamang ugat na kilala sa pagpapaaktibo ng hormones. Ito ay isang natural na paraan upang suportahan ang kanyang katawan at pagdagdag ng enerhiya. Ang maca ay naging bahagi ng kanyang pang-araw-araw na routine bilang isang natural na booster. Sumunod niyang sinubukan ang ginseng. Isa itong tanyag na sangkap sa maraming kultura dahil sa mga benepisyo nito sa kalusugan. Tumutulong ito sa mas maayos na daloy ng dugo at pagpapatibay ng katawan. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kanyang paghahanap para sa natural na lunas. Nagpakonsulta rin siya sa Kampo Specialist, isang tradisyonal na paraan ng herbal healing sa Japan. Ang Kampo ay naglalayong hanapin ang root cause ng problema. Likas at balanse ang approach nito. Ito ay isang holistic na paraan upang mapabuti ang kalusugan. Nagdagdag din siya ng natto sa almusal. Ito ay isang tradisyonal na pagkain sa Japan na mayaman sa nutrisyon. Ito ay fermented soybeans na tumutulong sa pagdaloy ng dugo. Ang regular na pagkain nito ay maaring magdulot ng positibong epekto sa katawan. Bilang parte ng araw-araw na pamumuhay, umiinom siya ng green tea. Ito ay hindi lamang isang simpleng inumin. Ito ay isang ritual. Nakakatulong ito sa relaxation at mental clarity, nagbibigay linaw sa kanyang isipan. Ang bawat sipsip ay nagdadala ng kapayapaan. Isang matalik na kaibigan ang nagpakilala sa kanya sa ashitaba, isang kakaibang halamang gamot na sinasabing nakakatulong sa muling pagpapatibay ng katawan at pagpalakas ng resistensya. Ito'y isang natural na paraan upang mapanatili ang kanyang kalusugan. Tuwing weekend, binibigyan niya ng oras ang kanyang sarili upang magpahinga sa onsen at mag-meditate. Ito'y isang paraan upang tanggalin ang mga negatibong enerhiya. Kapag kalmado ang isip, mas maayos ang takbo ng katawan at mas malinaw ang kanyang pag-iisip.
Ngayon, mas magaan ang pakiramdam ni Hiroshi sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Mas buo ang kumpiyansa niya sa sarili, salamat sa natural na disiplina at mga gawaing nakakatulong sa kanyang kalusugan. Ang bawat araw ay isang bagong simula. Ang video na ito ay para sa layuning pangkaalaman lamang at hindi dapat ituring na medical na payo. Hindi ito kapalit ng konsultasyon sa isang propesyonal. Kumonsulta sa doktor para sa tamang gabay at paggamot.